Maraming salamat sa ating mga member. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal, mga idol. Shoutout tayo sa ating mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa mga blind community. At sana, idol, huwag niyong i-skip ang ads, mga idol, at saka paki-share na lang at paki-likes, pang dagdag gastos na din para sa aking kaarawan ngayong March 7, mga idol. Yumuko itong si Gutor at hinugot agad ang kanyang nakasuksok na punyal sa kanyang tagiliran. At pagkatapos, biglang umarangkada ng pag-atake doon sa nahuli niyang aswang at agad na naitarak ang kanyang armas doon sa dibdib nito. Bago pa bumagsak ang mga ito doon sa lupa, makailang beses nang naisaksak nitong si Gutor ang kanyang hawak na punyal doon sa katawan ng aswang na siyang nagiging dahilan para sa agaran na ikinamatay nito. Gulat na gulat ang iba pang mga aswang sa nagawa ng batang si Gutor. Sa isang iglap lamang agad nang napatay ang isa nilang kasama. Matapos naman na magawa iyon ni Gutor, agad na muling ipinitik ng bata ang kanyang hawak na mga kadena at pagkatapos agad na pumain lang iyon sa ere. Ngunit biglang pumulupot iyon doon sa mga tipak ng bato at inihagis na iyon papunta doon sa mga aswang. Habang abala ang mga ito sa kanilang pag-ilag, mabilis na din na umatake din itong si Gutor, bitbit ang kanyang punyal. Balak na ng bata na tapusin na ang lahat ng mga aswang na iyon. Samantalang sina Carlo naman at itong si Commander Loga, kahit na naisanggap pa ng Commander ang kanyang mga lubid, nagagawa pa rin ng batang si Carlo na matamaan ito ng mga paghampas. Mas mabilis na kasi ang kilos ngayon nitong si Carlo na sobrang nahirapan na sa pag-ilag ang pinuno ng mga rebelde. Kaya nagagawa nitong si Carlo na masugatan ito sa may bandang tagiliran na naging dahilan para mapaluhod sa lupa itong si Commander Luga habang namimilipit na ito ngayon sa sobrang sakit. Napapamura din ito at gigil na gigil na makapaghiganti doon kay Carlo. Pabulong nitong wika.
Punyeta, bakit mas mabilis nang kumilos kaysa sa akin ang batang ito? Wala naman itong tangan na mutya na maaaring makapagbigay pa sa kanya ng dagdag na bilis. Matalim ang mga titig nitong si Commander Luga kay Carlo na nanggagalaiti na sa galit ang kanyang mga bagang. May iniisip ng paraan ang Commander kung paano niya huhuliin ang bata at para mapantayan niya ang kalamangan nito sa bilis ngayon. Wala na siyang maasahan pa doon sa kanyang mga kasamahan na mga aswang. Nakita niya kasing napatay na ng isa pang batang si Gutor ang isang kasamahan niya at sa kasalukuyan naman patuloy na inaatake ng batang si Gutor ang mga natitirang mga aswang at naramdaman din ng commander ng mga rebuilding mga aswang ang biglaang paglakas ng mga presensya ng dalawang mga bata. Ang inaakala pa niya kanina na matatapos na niya ang dalawang ito. Ngunit bukod sa nakagawa pa rin ng paraan ang mga ito para makatakas sa kamatayan, unti-unting natatalo na din sila. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang ipinitik nitong si Commander Luga ang kanyang armas na lubid kasabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Agad nang sumagirit ang mga lubid ng Commander papunta doon sa batang si Carlo. Maagap naman na napatakbo itong si Carlo para iwasan ang nagbabaga ng mga lubid. Pakiramdam ng bata, unti-unting nawawala na ang kanyang naramdaman na parang nasusunog ang kanyang katawan kanina. Mas binilisan pa ngayon nitong si Carlo ang kanyang mga kilos at tumatakbo ang bata paikot doon sa kinatatayuan nitong si Commander Luga. Muling napamura ang pinuno ng mga rebelde ng mga aswang nang mapansin niyang umiikot sa kanya ang bata. Bulong-bulong nitong si Commander Luga. Animal na batang ito. Ano kaya ang kanyang binabalak? Agad nang umindak sa lupa na itong si Commander Luga. Gagawin na niya ang huling paraan para matalo at mapatay itong si Carlo. Sabay ng pag-indak sa lupa nitong si Commander Luga ang kanyang pagbabanggit din ng mga banyagang salita. Matapos na magawa iyon ng commander ng mga rebuilding mga aswang, biglang gumalaw na naman ang lupang kinatatayuan ng mga ito. At ang mga lubid na hawak nitong si Commander Luga, agad na kumilos ito ng napakabilis at sa loob lamang ng ilang mga segundo, nakaikot na at nakaharang doon sa batang si Carlo. Ang mga lubid na iyon nagmistulang kulungan na ikinagulat nitong si Carlo. Bago kasi magawa ng bata ang kanyang binabalak, siya na ngayon ang naikulong nitong si Commander Luga.
Tumigil na itong si Carlo sa kanyang pagtakbo at hinahagilap ang maaaring kinaroroonan ngayon ng kanyang kalaban dahil sa mga pagkakataon kasi na iyon, tanging ang mga lubid lamang na nakapalibot sa kanya ang nakikita ng bata at nawala doon sa kinatatayuan ang commander ng mga rebelde. Sa tingin din nitong si Carlo, imposibleng makalabas siya sa mga lubid na ito. Ngunit kung subukan ng kanyang kalaban, nagapusin siya gamit ang mga lubid na ito katulad kanina. May naisip ng paraan ng bata. Ngunit sa ngayon, kailangan muna niyang mamatyagan ang mga sumunod na gagawin ng kanyang kalaban. Ilang sandali pa, agad na napalingon ang bata doon sa kanyang kanang gilid nang biglang sumulpot na lamang doon itong si Commander Luga at wika ng aswang sa kanya. Talagang pinahanga mo ako sa galing mo, Carlo. Hindi ko inaasahan na umabot pa sa puntong kinakailangan ng gamitin ko ang lahat ng aking lakas at lahat ng aking mga kaalaman. Ikaw pa lamang ang nakapagbigay sa akin ng ganito na laban. Ngunit mukhang nasusukol na kita, Carlo. <laughs> Hindi ka na makakawala pa sa akin. Sagot naman ng bata habang nakipagtitigan na ito doon sa commander ng mga rebelde. Hindi pa tapos ang ating labanan, demonyo ka. Nakakatayo pa ako at kaya ko pang lumaban. Kaya mag-iingat ka ngayon dahil baka bigla ka na lamang tumimbuwang at bubulagta ka sa lupa na wala ng buhay. Napatigil sa pagsasalita itong si Commander Luga. Kahit kasi na naikulong na niya at naharangan ang bata, kakaiba pa rin ang tapang nitong taglay. Muling wika nitong si Commander Luga na nilukuban na ng galit. Alam mo, Carlo, sa loob ng aking ginawang mga usal na teritoryo, unti-unting manghihina ang iyong mga kakayahan. Unti-unting pahihinain ng puwersa ng aking mga lubid ang iyong katawan. Kaya paano mo ako matatalo? At napagtanto nitong si Carlo na tama ang sinasabi ng kanyang kalaban dahil nakakaramdam siya ng kakaibang puwersa na bumabalot sa loob ng ginagawang kulungan na iyon nitong si Commander Luga. Kaya kailangan niyang matalo agad ito sa mas lalong madaling panahon bago patuluyan na manghihina ang kanyang katawan. Alam niyang hindi sila matutulungan ng kanilang ama dahil batid nitong si Carlo na napakalakas ng mga kakayahan ng mga ito.
Pagdating sa mga sabulag na mga usal na pangtago at maging sa mga usal na harang, sigurado itong si Carlo na hindi nararamdaman ng grupo nila ni Buhawi maging ni Elias ang mga presensya ng mga ito dito sa dulo ng palayan at walang kaalam-alam ang mga iyon sa nangyayaring bakbakan. Ang tanging niyang magagawa lamang ngayon ay tapusin agad ang taong ito. Agad na pumihit ng takbo itong si Carlo. Ayaw na niyang mag-aksaya pa ng panahon. Kaya pa niyang gumawa ng mga linlang. Kaya susubukan niya ang mga iyon sa mga pagkakataon na ito. Mabilis pa rin ang kanyang mga kilos. Ibig sabihin lamang hindi ganon kabilis na nanghihina ang kanyang katawan. Mayroon pa siyang ilang mga minuto para magagamit ng tama at husto ang kanyang kakayahan. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, tuluyan ang nakalapit na itong si Carlo doon sa kanyang kalaban. At gamit ang kanyang armas na plumingko, agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang bata. Maagap naman na umatras itong si Commander Luga at pinagalaw ang isa doon sa mga nakaharang na lubid sa kanila at ipinagsasangga niya ito doon sa mga ginagawang pag-atake ng batang si Carlo. Kasabay din doon ang mga ginagawang pagpitik niya papunta at papaatake din doon sa bata. Dumipinsa at umaatake din ang commander ng mga rebelde. Iniiwasan din itong makalapit sa kanya ang bata. Ayaw niyang makipaglaban doon sa bata sa malapitan. Nasugatan na siya kanina nito na hanggang ngayon ramdam pa niya ang sakit na umabot na din sa puntong hindi na niya maialsa ang kanyang isang braso. Kaya ayaw na niyang muling matamaan pa. Baka iyon na ang kanyang ikatalo. Ngunit sa kabila ng kanyang ginawa, hindi pa rin natitinag ang batang si Carlo. Patuloy pa rin itong umaatake at nagugulat pa rin itong si Commander Luga dahil sa tanga na bilis ng bata na umabot na din sa puntong pinagalaw na niya ang iba pang mga lubid na nakaharang sa kanila para lamang maprotektahan ang commander sa mga pag-atake ng batang si Carlo. Ngunit makalipas ang ilang mga minuto, agad nang umindak sa lupa itong si Carlo na siyang nagiging dahilan para mapatigil sa pagkilos itong si Commander Luga ng isang segundo. Hindi pa nga makapaniwala ang batang si Carlo na tumama at tinablan ang commander ng mga rebelde sa kanyang ginawang usal. Kaya naisip ngayon nitong si Carlo na maaring humina na din ang kalakasan nitong si Commander Luga sa mga usal. At sapat na ang isang segundo para magawa ni Carlo ang mga usal na linlang. Nang muling umatake ang bata, agad na nakakalapit na ito kay Commander Luga na siyang nagiging dahilan para sobrang magulat ito at muling ginamit ang kanyang mga lubid Ngunit biglang nalusaw ang katawan ng bata at nagiging putik. Agad itong bumagsak at humalo doon sa lupa. Kaya agad nang napagtanto nitong si Commander Luga na linlang ang mga iyon. Sa kanyang ginawang harang, agad niyang makikita at maramdaman kung sakaling may mga linlang dahil nakapaloob kasi ang mga ito sa kanyang teritoryo. Kaya wala nang iba pang mapupuntahan ang batang si Carlo kundi sa kanyang likuran. Kaya kahit na hindi niya nakikita ang bata, mabilis niyang pinagalaw ang kanyang mga lubid at tama nga siya sa kanyang hinala. Nasa kanyang likod ang batang si Carlo at bago pa iyon makagawa ng mga pag-atake, tinamaan na niya ito ng lubid na naging dahilan para muling maramdaman ng bata ang sobrang sakit na hindi niya maipaliwanag. Napupuluputan na din ito ng mga lubid at wika nitong si Commander Luga. <laughs> Hindi mo ako maiisahan, bata. Sa loob ng aking teritoryo, ako ang mas malakas. Sa mga puntong iyon, hindi na napansin pa nitong si Commander Luga na doon sa kanyang likuran muling nabubuo ang mga putik na humalo sa lupa kanina. Muling naghulmang tao ito at nagiging si Carlo. Samantalang ang nahuli naman nitong si Commander Luga, unti-unting nagiging putik ito sa mga pagkakataon na iyon. Wika naman itong si Carlo na sa mga pagkakataon na iyon nasa likuran na nitong si Commander Luga. Naisahan pa rin kita, demonyo ka. Dalawang linlang ang aking ginawa. Alam kong nanghihina na din ang iyong kalakasan dahil sa sobrang paggamit mo ng iyong mga usal. Ngayon, Manong Luga, tatapusin na kita. Napadilat ang mga mata nitong si Commander Luga at napagtanto na ang kanyang nahuli na si Carlo gamit ang kanyang mga lubid ay isa pa ring linlang at ang tunay na bata ay nandoon sa kanyang likuran ngayon. At totoo din ang sinasabi nitong si Carlo na nanghihina na ang kanyang kakayahan na kahit nasa loob pa siya ng kanyang teritoryo, hindi na ganun kabilis at katalas ang kanyang pakiramdam na naisahan pa siya ng bata. Hindi lamang sa isang pagkakataon, ngunit sa dalawang mga pagkakataon. Ilang sandali pa, bago pa siya makagawa ng mga pagkilos, biglang tumarak na sa kanyang liig ang hawak na plumingko nitong si Carlo. Sumirit agad ang maraming mga dugo at nasipat pa iyon ni Commander Luga. At alam na ngayon ng Commander na katapusan na niya sa mga pagkakataon na ito. Sinasabayan din iyon ni Carlo ng mga pag-usal ng mga orasyon para siguradong hindi na talaga makawala sa kanya ang commander ng mga rebuilding mga aswang. Wikang muli nitong si Carlo.
Mamatay ka na, Manong Luga, at pagdusahan mo sa impyerno ang iyong mga kasalanan. Pagkatapos muling itinarak pa nitong si Carlo ang kanyang hawak na plumingko ng makailang beses sa katawan nitong si Commander Luga. Sa puntong iyon, naglalaho na ang mga lubid na nakapalibot sa kanila at natumba na din ang rebelde na wala ng buhay. Bumagsak ito sa lupa at naliligo na ito ngayon sa kanyang sariling mga dugo. Samantalang ang batang si Carlo, napayuko na din ito at tuluyan na napaluhod sa lupa. Ngayon pa niya naramdaman ang pagod, nang hihina din ang kanyang katawan dahil sa makailang beses na paggamit ng mga malalakas na mga usal. Hindi na niya kaya pang lumaban. Ngunit napatay na niya ang pinakamalakas sa kanilang mga kalaban. Doon naman sa unahan, nakita nitong si Carlo ang patuloy na pakikipaglaban nitong si Gutor laban doon sa mga aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, dalawang mga aswang na lamang ang kalaban ng bata. Napatay na din ng batang si Gutor ang dalawa doon sa apat na mga aswang. Pabulong na wika na lamang nitong si Carlo. Kaya mo iyan, Gutor. Tapusin mo na ang mga iyan. At pasensya na, hindi na kita matutulungan pa. Hindi ko na kaya pang lumaban. Naisip ngayon nitong si Carlo ang kanyang kaibigan na si Gutor dati. Sa mga pagkakataon na tinuturuan pa iyon ni Manong Elias, hindi pa ganito kalakas ang bata. Ngunit sa paglipas lamang ng 3 mga taon, kakaibang antas na ang kalakasan nitong si Gutor na parang napapantayan na ang kanyang mga kakayahan at karunungan. Ngunit sa mga isipin na ito, masaya itong si Carlo dahil bukod sa kanyang ama na si Buhawi at ina na si Maya, pati na itong si Manong Elias, mayroong makakatulong na itong si Carlo para puksain ang mga kampon ng kadiliman na namumugad sa mga kabundukan na kinaroroonan nila. Kilala kasi ang mga karatig ng mga bundok na malapit lamang sa bukirin ng Kalye 13 na tirahan ng iba't ibang uri ng mga kampon ng kadiliman. Kaya batid nitong si Carlo na hindi pa huli itong si Commander Luga at ang kanyang grupo ng mga aswang sa mga makakalaban nila sa hinarap. Habang patuloy na nagsusulputan ang mga kampo ng kadiliman, hinding-hindi din sila titigil sa kanilang gagawin sa pagsugpo sa lahat ng mga ito. Habang itong si Gutor, nasusukol na ng bata ang dalawang mga aswang.
May mga sugat na din kasi ang dalawang ito. At kahit na isang braso lamang ang kayang gamitin nitong si Gutor, nagagamit pa rin ng bata ng 100% ang kanyang mga kadena. Sa isang pagpitik nitong si Gutor, agad na napupuluputan ang isang aswang na hindi nito napansin. Agad itong ibinagsak nitong si Gutor doon sa lupa at iniumang agad ang matulis na dulo ng kanyang kadena. Ngunit maagap din ang isang aswang. Agad itong nakagawa ng paraan para tulungan ang kanyang kasama. Agad itong nahawakan ang dulo ng kadena nitong si Gutor at pilit nitong kinalag para makawala ang kanyang kalaban. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis na umarangkada ng pag-atake itong si Gutor na sa mga pagkakataon na iyon, nasa likuran na din ng aswang na ito.